Dito tayo sa ano, sa hilltop, mga friend, mga kabrother. At naabutan kami ng ulan eh. Dito muna kami at hintayin namin na huminto ang ulan. Yan ang itsura dito kapag umulan, ganyan. Eto, yung mga halaman natin, super saya nila eh. Dahil nga malakas ang ulan eh. At nakuha nila yung kailangan nilang tubig. Eto mga friend, mga kabrother. At itong lugar natin, ano, dahan-dahan na namin naayos eh. Marami na rin kaming nagawa at may mga halaman na tayo rito ngayon. Siguro mga ilang taon pa, baka magkaroon na kami ng kahit nga bahay kubo lang eh. Okay na sa amin dito. Kasi totoo, mahirap umupa eh. Alam niyo ba yung inuupahan namin doon eh, sa pera ng Pilipino yan eh. Siguro mga kulang-kulang 40,000 eh. Monthly yun eh. Kaya namin na pinagsikapan na makuha tong lugar na to dahil nga ano, Iba eh. Napakalaking bagay dahil nga yung mga bata eh, pagdating ng panahon eh, hindi na rin sila uupa. Dito na sila. Hindi naman masyadong malayo sa bayan eh. Mga 25 minutes eh, nandun na, nandun na. Makapunta doon sa tinitirhan namin. Kaya pagsisikapan natin to. At dinodokumentary nga namin lahat ng ginagawa namin dito eh. Binibidyo-video namin eh. Kasi nga ano eh, isang kasaysayan na rin to para sa amin eh. Wala nang ano eh. Wala na sigurong kasunod to. Ito na yung huling kasaysayan na itatala namin. Hanggang sa tumanda na kami. At hanggang sa tumanda na rin yung mga bata eh. Dito na sila. Eh, wala eh. Kailangan ihanda natin yung bukas dahil nga ano eh, ibang panahon. Napakahirap naman kasi nga na yung mukhang kawawa tayo. Siyempre, ang dami na rin istorya na ganyan. Na pagdating ng araw eh, nung tumanda sila eh, naging kawawa sila. Siyempre mahirap eh. Pagka iisipin mo, mababasag ang puso mo eh, dahil nga siyempre hindi siya ganun kadaling tanggapin eh, na magmumukhang kawawa ka. Dahil sa haba-haba ng panahon eh, hindi mo napaghandaan yung pupuntahan mo kung saan ka mananatili na maayos. Eh ito talagang ano eh, medyo ano din eh, mahirap din dahil nga wala naman kaming sapat na halaga para bilhin tong lugar na to. Pinagtulong-tulungan lang. Kaya eto, siguro mga ilang panahon lang eh, maabsuelto na rin namin yung mga sabit dito eh. Siyempre ang dami rin sabit eh, dahil hindi siya, ano, wala kaming sapat na halaga. Siyempre, Espanya to. Ang ari-arian dito eh, mahal eh. Yung mga bata kasi ayaw naman nilang umuwi na. Gustong uwi sa atin eh, ano lang, yung mamamasyal lang. Siyempre, ano siya, pasyal lang. <laughs> Mamasyal.
Malakas ang ulan niya. Malakas. Eh, dito kami nagtanghalian eh. Dahil nga meron kaming mga inaayos. At nagdala din kami ng isang ano, isang puno ng orange. Nakabili kami kahapon. Bumili si Mami Choco. At tatanim natin siya. At kagaya nitong mga tanim namin na to, eh, tingnan nyo, oh, meron na kaming apple. Oh, ayan eh. Meron na kami nito. Eh. Maliit pa siya pero nagbubunga na eh. Hindi taon-taon to, bibigyan kami ng ano nito, prutas. At hindi na tayo bibili ng apple. Pipitas na lang tayo dito eh. Ganun ang mangyayari na kaya namin na tinanim to mga to para makumpleto siya eh. Lahat ng prutas na pwede naming maitanim eh, pinag-iipunan namin eh. Mahal din ang binhi eh. Ang mga ganito, kagaya ng apple na to eh. Ang bili namin dito eh 35 euro eh. Pipikapin mo pa doon sa ano nila, sa plantasyon. Marami silang puno ron eh. Eh ganon mga friend, mga kabrother, at sa isang linggo baka hindi kami makapunta dahil nga ano eh, marami kaming gagawin doon sa kabila eh, dahil nga meron din kaming farm doon. Kaya lang position lang yon eh, gusto na namin bitawan eh para dito na kami magko-concentrate sa lugar na to. Dahan-dahan siguro eh, gusto namin alisin na yon. Kaya ganun ang ano. Kaya ganun ang aming naging plano. Ayusin siya at dito na lang, pagkasama-samahin na lang namin sa isang lugar yung aming ano, mga gustong gawin. Kasi may mga kalapati rin kami doon, marami. Tignan niyo yung mga damo eh, mabilis din tumubo eh. Ayan oh, kanya, mga berde-berde na naman siya. At hintayin natin ano, sa susunod na mga linggo siguro ayusin natin to. Mag-umpisa tayo maglinis. Kasi nagawa na namin yung shed eh. Ano.